Welcome po din sa Batangas. Dayo ho yung mga tagapunta dito. Ha? Ito yung ating uh, nanalong S K sa Punta. Ayan. S K, anong masasabi mo sa mga bumoto sa'yo?
Maraming salamat po sa tiwala.
Ayan. Kayo ngayon ay nasa Laiya. Ito, binoblout niya yung kanilang mga constituents, you know. Ayan. Ah, may Koreano? Ah, Tai Taiwanese? Ayan, no? Ikaw, ining tiga sa kagay, ining.
Kaya
Oh, batiin mo mga tiga kanila.
Gandhi.
Picture tayo, picture, picture ah.
Ayan, oh.
Lapit niya, lapit, lapit. Oh. Ah, portrait, teka lang ha. Yan, ah, ah. One, two, three. Diba?
Ayan.
One, two, three. Yan, okay.
Ayan.
Tara na magbihis.
Ayan, maligo na kayo, maligo na kayo. Ito yung mga S K ng Punta. Ayan, ho. Mga kabataan. Dayo sila din sa Laiya, din kay Kamar. Di ho kayo pumunta, affordable ho din eh. Mura lang. Meron tayong mga kubo, tsaka ayan, may C R din. Ayan. Yan o, mga nagagandahang dalaga labas ng puson. Ito na yung dati pinupuntahan namin simula sa pool, labing isang taon na kami din eh. Ayun ngayon, marami ng kubo. Ayan o, marami na hong nag, ano, nag, uh, swimming, kakamping. Eh, nung may aris Kamar. Kamar, ano ang pangalan dito sa Facebook ng inyong kubo? Ha? Cuadra del Bantayan ang nasa doon yung ano, ano dito sa Barangay Imelda. Cuadra del Bantayan, yun o, Kamar yung may-ari. Yun, may mga kubo tayo doon, ano, may C R. Ito yung mga kabataan ng swimming. Saka dapat to, lagi tayong malinis dito. Ayan o, mga kabataan ng Punta, Tiga-Calamba, dayo ng Barwalte, din sa Imelda, sa Laiya. Ano, pati kayo mga tagahanga sa Punta. Dala pa kayo ng mga taga-Imelda dito. May pen and consent, ha? Ha? Ayan, anak ko ni Gio, eh. Oh, kamukha ni Gio, yan ang kamukha ng kanyang lola. Ah, ayan. Ito si Russell, no, dalagan-dalagan na. Ayan.
S K. Layo ng paliligo din eh. Oh. Yung mga gusto humabol, pumunta ho din eh sa Imelda. Punta sa bahay, doon kayo matulog. Kami iwan ko nga rin. Mahangin ho din eh. Pagkatapos ay malamig. Kaya susunod, pasyal ho kayo dito sa amin. Ganda ho din eh. Gusto niyo ng affordable na, ano, na resort, din ho kayo. Magsabi lang kayo. Ano? Yan, until uh, next video. Maraming salamat po. Ayan, nag-akyat na ho tayo ng ganyan.